Hello, magandang magandang umaga po dito mula dito sa Los Angeles, California, sa lahat po na nasa Amerika. Uh, happy, happy Mother's Day. Of course, Filipinos from all over the world, mula Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah, at sa lahat ng mga minamahal kong O F W. Uh, ako po ay bumabati muna sa inyo ng napakagandang, uh, napakamasaya at uh, you know, ma- maalwan na pagdiwang nating mga nanay na patuloy na lumalaban sa ating karapatan at sa ating mga pamilya, karapatan ng ating mga anak na mabuhay ng matiwasay, mabuhay ng maayos at ligtas. So bumabati po ako sa inyo lahat. Medyo ano po ako, uh, hyper na naman ako. Uh, dapat hindi ako magbe-video pero kasi po itong news natin, uh, alam ko na po ito a month ago pa lang. Okay? Tungkol po ito kay uh, fake uh, Leni Robredo. Okay, ganito po ang nangyari. Fe, uh, April eleven po. Okay. Okay, April eleven, ano ngayon, May. Last month, umattend ako ng isang wedding dito sa Los Angeles, actually sa Malibu. So, meron akong friend, okay, na nagsabi sa akin, na nagtip. Sabi niya sa akin, Maharlika, darating si Leni Robredo dito sa Los Angeles sa June seventeen. Okay? Dahil magkakaroon po siya ng fundraising. Pero po, ang pinalabas dito sa, sa event na to ay event ng Philippine American Orchestra Symphony. Okay? Pag ginugol niyo po yan, makikita niyo. Ikikwento ko po sa inyo ang pinakasimula. Okay? Dahil ito po ay first-hand information. Actually, invited po ako sa event na ito. Sa isang kaib- dalawang kaibigan ko ang nag-invite sa akin na may negosyo dito sa L A na willing po silang ilibre ako. Willing po silang bayaran yung ticket ko. Pero umayaw po ako. Bakit kamo? Unang-una, okay, dalawang set po ang, ang, uh, ang event. Okay, three o'clock dito sa L A. I-send, i-post ko po yung address after nitong video na ito. Okay? Uh, three thirty, meron pong meet and greet si fake V P Robredo na ang babayaran po is three hundred dollars lang naman po. Putang ina, talo pa ang mga sikat na artista na may bayad ang meet and greet niya. three hundred dollars. It's like fourteen thousand pesos po dyan sa atin. So ngayon, ito po ay pwedeng kunyari, kunyari ako, okay? Hindi ako galit sa kanya. Mag-organize ako ng grupo, let's say lima kami o sampu kami magkakaibigan, para lang makita ang putang inang Robredo, magbabayad kaming three hundred isa.
So yun po ang isang set ng meet and greet niya sa June seventeenth, twenty seventeen. Actually, dapat po, uh, ito sasabihin ko sa inyo yung totoo, uh, ayoko sana munang ilabas itong issue na ito kasi I was planning, okay, na a-attend ako sa event na yun kahit sukang-suka ako at kukunan ko siya ng live. Pero ayoko naman po, against my will, it's really against my will to pay any single cent for that fucking Robredo para lang makita yung event na yun o suportahan ang event na yun. Sabi ko sa kaibigan ko, no, sabi ko na ganun, wag mo akong, wag, wag mo akong ibabayad kahit isang daan, kahit singkwenta pesos pa yan dahil masama ang loob ko. Bakit ako, ba, you know, even hindi ko po pera ang gagastusin, pera ng kaibigan ko, pero against my will, dahil hindi po siya, bakit unang-una, ah, uh, kuno, fi-, uh, fake vice president siya, bakit may bayad ang meet and greet? Samantalang ang Pangulong Duterte lumalapit sa ating mga O F W. So yun yung, yung set ng event. Okay, pangalawang event, okay, seven thirty. Yung seven thirty po, alam niyo ba kung magkano ang ticket? Dito ako babayaran ng kaibigan ko. Kasi yung, yung ticket na ito, fifteen hundred. Yung fifteen hundred dollars po ito. It's like how much? forty, twenty-five, sixty, like around seventy thousand pesos. Yung fifteen hundred dollars, okay, ah, uh, two, two, dalawang bisita po ang pwedeng umattend. Libreng pagkain, libreng emote-emote doon, tapos makikita mo ang putang inang fake Robredo. So, fifteen hundred po yun. So, gaganapin po ito. Actually, isu-surveillance ko pa itong, ipapakita ko sa inyo. Okay, ila-live ko kung saan ito gagawin. Ang nag-organize po ito nito ay mga taga-F A S O or Phil- Filipino-American Symphony Orchestra. Okay, mga ano po ito, mga samahan ng mga mga Pilipino dito. Okay, ang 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 ano dito, ang uh, organizer nito is uh, Raquel, ang pangalan, Doctor Raquel. Okay, doktor siya. But anyway, you can Google it after this video. Ikukwento ko sa inyo ng ng, ng uh, isuscrutinize natin. Ngayon, uh, di ba fifteen hundred? Ngayon po, ang invitation nasa akin na. Okay, pipicture, na, na, i-send ko po dyan sa inyo mamaya. Nakalagay po dun sa invitation. Ah, dali lang ah. Ito po ang invitation na bonggang-bongga. Ah, hang on lang po kayo at uh, okay, babasahin ko yung invitation. Gigigil na naman ako mga maharlikan. Diyan lang kayo ha. Ito ang invitation ng mga hayop na itong mga manluloko sa bayan. Okay. Ito po. Diyan lang po kayo. Huwag niyo akong iiwanan at ihahatid ko sa inyo ang bonggang-bonggang uh, balita. Ito, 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 ito. Ito, sinend sa akin ng friend ko. You missed the call, blah, blah, blah. Ek, ek, ek. Ito na. Okay. At ayun, sinend sa akin ng kaibigan ko yung binayad yan cheque. Pero hindi ko po ipapakita yan. Ang, ipa, ang ibabasahin ko sa inyo. Aha, ang bagal ng computer. Bakit ganon? Okay, here. There you go. Okay, ito na. Okay na po, ito na. Okay. Ayan na. Okay, ano ko yung laptop ko. Ayan po.
Ano, tinayo ko yung laptop ko. Okay. Teka, isatago ko yung pangalan ng kaibigan ko. Okay, mga palangga, malaki. Okay, ito po. Nakalagay po sa invitation na pinadala sa kaibigan ko na in-invite ako na willing na bayaran ng ticket is ito po. Uh, FASO invites you to a night of symphony. Okay, Excellence Awards Dinner and Gala, inspiring and empower, empowering musical artistry. Okay, June seventeenth, ayan po, ay malabo. But anyway, papakita ko na, June seventeenth, twenty seventeen. Ang nakalagay po dito, five thirty p m registration. Ito yung sa fifteen hundred na ticket. six p m cocktail, seven p m dinner. Ito yung sinasabi kong dinner na worth fifteen hundred dollars. Tapos sabi dito, Edwin and Lani Raquel Residence, formerly the Mary Pickford Estate. Na ito yung address, fifty-six East Fremont Place, Los Angeles, California, nine zero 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 five. Ang, ang, ang pinaka-captivating po dito is guest, ang yung guest of honor. Ang guest of honor na wala namang honor, okay, the Honorable Vice President of the Republic of the Philippines, Maria Leonor Gerona Robredo. So yun po ang dumating. Yun ang dumating sa, yun po ang nakalagay sa invitation. Pero puntahan niyo po ang website, may, may Facebook sila ng FASO, F A S O, Philip, Filipino American Symphony Orchestra. Nakalagay po dun sa invitation, hindi po nakalagay sa ilalim ang guest of honor nila. Okay, matagal na po nakalagay dun sa website, minomonitor ko sila. So, ibig sabihin, ito po ay deceiving. Okay, ito ay panloloko na naman sa Pilipino. Okay, hindi nakalagay. Kung ito po ay honest to goodness, very faithful in ano uh, event na ito. Bakit hindi nakalagay ang honorable guest? Bakit nakatago? Okay? At ang sabi po, wag daw. Okay? Ang instruction sa kanila, wag. Okay? Wag i-squeal. Wag sasabihin. Okay? Sa, muna na ito ay may, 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 may darating na si Robredo. Unang tanong, okay? Naalala no si si uh, si Chief Bato na nilibre ni Manny Pacquiao. Inano ng ano to ng uh, Supreme Court ni ni Morales, di ba? Kinundi na nila. Okay, ngayon ang tanong, sino ang gumastos ng sino ang gagastos ng ticket kay Robredo papunta dito sa Amerika? At ito ba ay konektado sa ating gobyerno? Makakatulong ba ito sa pagiging vice speaking vice president niya? Makakapagbigay ba ito ng uh, suporta sa turist o kung saan man departamento? Kung tutuusin, hindi niya trabaho ito eh. Di ba? Pupunta siya, sino ang nagbayad? Siya? Siya nagbayad, pero sabi niya wala siyang pera, nangungutang siya. Or sponsor, definitely sponsored ng organization. Ito po ay malinaw na paglalabag, okay? Paglalabag sa lahat ng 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 uh, posisyon niya bilang fake vice president. Kaya dapat po maalis yan eh. So tignan niyo po yan at tratratin niyo ng comment, tratratin niyo lahat para hindi matuloy at mapahiya ang babaeng ito dito. Manghihingi siya ng three hundred dollars meet and greet ng putang inang kulukulubot na mukha na puro kasinungalingan. So yan lang po mga mga, mga palangga. Ano pa ba ang mga ano, mga mga issue dito?
Mm. Um, nakalimutan ako. So yun lang po, nagigigil ako, nagagalit ako na talagang ang kapal-kapal ng mukha nito. So, yung mga pupunta po doon, yung iba, alam mo niyo po dito, kakwento, yung mga Filipino po dito na maayos ang trabaho, hindi nawawala yan eh. Mahilig po kasi sa mga social-sosyalan, mag-Filipiniana, para magpa-picture-picture, mga ganyan-ganyan. I'm not the type of that, that Filipino person. Marami ako invitation na tino-turn down ko. Kasi ayoko yung magpapa-cute-cute ka lang, makita yung mga putang inang mga, mga, mga sinungaling na mga politiko, mga artista o whatsoever. But anyway, again, in-invite ako ng dalawang friends ko. Okay, sasagutin nila ang bayad sa ticket, which is fifteen hundred para sa dalawang tao. Ito daw ay ang, ang, ang eleven hundred or twelve hundred ay mapupunta kunyari sa Symphony ek, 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 ek na yan. Pero po ang totoo, mapupunta daw po ito kay Leni Robredo. Meet and greet, three hundred dollars. So dahil nga po, labag sa kalooban ko. Sabi nga ng isang friend ko, na hindi, mayroon pa ako isang friend na hindi daw siya pupunta. Sabi niya, kahit libre, okay, yung event na yan, hindi ako pupunta dyan dahil isinusuka ko yung putang inang babaeng peke na sinungaling na si Leni Robredo. Yun po ang exact term niya sa akin, putang inang peke na yan, isinusuka ko. Kailangan ko na po kasi sabihin sa inyo, kailangan ko na i-reveal sa inyo dahil hindi na po ako pupunta doon sa loob. Okay? Dahil din-decline ko na. Nung una, hino-hold-hold ko pa kasi I, I, I wanna be there. I, I wanna witness kung anong kalechihan nila. Pero I, th- I think it's better na sabihin na natin ngayon, ngayon pa lang, para mataranta na sila at maalarma na sila sa kanilang mga kasinungalingan. Ipopost ko po yun. So, yun lang po. Ano pa ba mga tanong ninyo? Okay. Ah, but anyways, nakakagalit po, ano? Nakakagalit mga palangga. Ano pa ba ang uh, fundraising niya iyan para sa mga uh, braille, ano, sa balance sa oo, fundraising niya po ito. Pinapalabas lang po na na ano, na kunyari sa F A S O. At saka ano ang relasyon nito sa sa pagiging vice president niya? Pupunta sa, but anyway, magwa-rally po kami, mag-organize ako ng demonstration. Don't you worry, guys. Okay, actually nakausap ko na ang mga ka-D D S natin. Okay, ang mga palaban natin dito sa L A. Ahead, you know, like three weeks ago, nakausap ko na po sila na mag-organize kami. Sabi ko, keep secret lang muna tayo, itago na lang muna natin, baka mabulabog. But since I decided, actually I decided last night lang, nakausap ko yung mga uh, source ko, yung mga friends ko. Sabi ko, you know what, hindi na ako attend. So don't worry, hindi ko i-mention ang pangalan mo, hindi ka madadamay dito. Basta, kailangan ko nang sabihin sa taong bayan para makita nila kung gaano kahayop, kung gaano kasinungaling ang mga alipores ni Leni Robredo at siya mismo. Pupunta na naman dito, magsha-shopping-shopping na naman. Siyempre, you know, yung mga, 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 mga ano sa kanya, yung mga ninakaw nila galing sa lugaw, hindi lang yon. Yung mga, mga nasa paligid niya, mga dilawan. So, yun lang mga palangga. Ano pa ba nakalimutan ko sa revelation natin? So, again, yun na, three hundred, three hundred dollars meet and greet. Putang inang babae yan.
Ang kapal ng mukha. Di ba? Ulitin po natin sa mga ngayon pa lang nanood. Kung talagang ito ay in good faith na event related sa gobyerno, ganyan, ganyan, ganyan. Bakit ka magkakaroon ng pri- okay lang yung may mga private dinner sa mga friends mo, mga ganyan, ganyan. Pero ito po yung nag-imbita, like almost mga three hundred tao daw yata ang mga attend. I don't know. Kung totoo pa sabi ng friend ko, no, walang ate, konti lang ang attend dyan kasi yung iba ayaw magbayad, ayaw nilang bay- mag-spend ng pera uh, kay, kay, kay Robredo. But anyway, ito po yun na. Vice President ka. Okay, matino kang Vice President, kunyari matino siya. Kung gusto mo talagang ilapit ang sarili mo, bakit hindi ka mag-abiso sa Philippine Consulate, di ba? Kasi may, may, may ano tayo dito, may, may uh, konsulada tayo dito. Mag-abiso ka sa consulate, oh, uh, consul, darating ako dyan ng June seventeen, I wanna meet all the Filipino community. Di ba? Wala po, wala pong abiso. May mga connection po tayo, may mga nag-inform po tayo sa, sa dito kung anong mga nangyayari dito sa L A. May mga pumupunta ba ng mga politiko, may event pa, ganyan-ganyan. Bakit hindi niya i-inform ang buong sambayanan dito sa Los Angeles, California kung talagang pupunta siya? Sa di ba? Patagunan na mawa kasi takot siya. Takot po siya na mamura siya. Takot siya dahil talagang ang mga tao, ang katotohanan ay galit sa kanya. Ang mga tao ay nasusuka sa pagmumukha ni Robredo na ngayon may T V show, I know, yeah, may, may show na nagsasalta, alam mo, iniskip-skip ko lang, iniskip-skip ko para lang kasi sa, you know, I have, I have to see it. Na nagsasalita siya about mga rape cases o mga ginahasa daw ng mga O F W, pero ang ngiti po niya abot hanggang tenga. Di ba? So ito po'y buang na talaga, baliw na all throughout the video from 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 so from unang segundo pa lang hanggang sa matapos, nakangiti kahit malungkot ang pinag-uusapan. So yun lang mga palangga, yun lang Maharlikans, I wish wala akong nakalimutan. So check nyo po, atakihin nyo ang F A S O, okay, na page. Meron sila Facebook page. Tapos isisend ko to sa inyo, paka i-viral po natin, isisend ko tong uh, invitation na to na nakalagay ang pangalan niya at yung invitation dyan sa website na hindi nakapalagay ang pangalan niya. So ito po ay malinaw na panloloko, panggagago sa taong bayan at pangingikil sa mga tao dito sa Los Angeles. So yun lang mga Maharlikans, yun po ang ating pasabog na bonggang-bongga. So hindi na ako makatiis, hindi na ako makapagantay ng June seventeen. But don't worry guys, kukunan ko ng video yung area na yun. At saka magkakaroon po tayo ng demonstration. Lahat po nasa L A dito, sasalubungin natin ng ng uh, ng ano ng uh, galit, sasalubungin natin ng uh, suka, ano ba, ng sapak ang babaeng ito. Kaya abangan niyo po ang susunod na announcement sa lahat po dito na nasa Los Angeles County at sa neighboring counties po. Mabuhay po kayong lahat.